Kay Leni tayo!
Videographer, nabalitaan mo ba yan? May nag-donate ng bus.
Ang pinagdonar na sarong unit ning bus hali sa Bicol Isarog Transport System Incorporated. Sigon ki Mr. Bonifacio Brian Co, Corporate Affairs Head kan Bicol Isarog Transport System, bilang pagsuporta sa mga kalakawan asin programa kan gobyerno lokal, obheto ninda na magamit ini kan mga taga-syudad nin Naga asin mga empleyado kan lokal na gobyerno sa pagtao nin serbisyo sa publiko.
Siyempre, tabang ta sa city, lalo-lalo na kay Mayor Robredo, ta ano baga siya, regular passenger kang Bicol Isarog. And then, siyempre, ako saro maning taga Naga talaga ang digdi inaki, digdi nag-eskwela, digdi nag-graduate. So, this is one way or another siguro support ta sa local government kang Naga. And para may magamit sinda ng mga, may magamit ang mga taga Naga sa gobyerno. Oo.
Halat na sana kan Chief Executive ang formal na resolusyon hali sa Sangguniang Panglungsod para man sa pagtao nin awtorisasyon asin formal na turnover kaini sa lokal na gobyerno ngaring ini magamit na sa mga official function sa pagtaong serbisyo, partikular sa mga lulunadan nin mga Nagueño. Ang formal na surata na ipadara naman sa Sangguniang Panglungsod para man matukar na ini sa regular session sa aldaw na Martes. Nagpasalamat man si Robredo sa nasambit na bus company na nagdonar kan nasambit na sarong unit ning bus.
Pag inauthorize na ako kan sanggunian, malaog kita sa sarong deed of donation. Pag na-formalize na si donation, ta ngunyan kaya di pa siya formalized. Pag na-formalize na si donation, mapaapod kitang meeting para magkaigwa ning policy. Ta ang pinaka-worry ta, baka marugado siyang grabe, madali lugod maraot. Although nag-o-offer man ang donor na si preventive maintenance, sinda man giraray para di magastos for the city. Sa hiling ko, dahil importante siyang maray para sa tuya, kaipuhan man giraray atamanon.
Hindi lang kay Mayor Leni Robredo, kundi para sa buong LGU ng Naga. Pero syempre, dahil nga si Mayor Leni yon, no, magdodonate ka ba sa korap?
Aba?
Oh.
Hindi, syempre, no.
Oh.
Dahil lang kay Mayora Leni, mag-donate tayo.
Oo, kasi yan, wag na, kaya na nila yan.
Pero pag iba,
May nag-donate po ng bus para gamitin ng mga empleyado ng LGU ng Naga, gamitin ng mga tiga-Naga din, videographer, kung may pupuntahan silang mga meeting, mga function, mga programs. Pero ayan, malinaw na sinabi ni Mayor Leni na sa ngayon, hindi pa to official na Donated. Okay?
Oo.
So, ibig sabihin, may dadaanan pang process yan. Hindi ito yung kagaya nung sa iba na basta binigay, nagpicture-picture, okay na.
Oo. Walang resibo.
Donation na yon. Walang mga resibo. Pero ito, kay Mayor Leni Robredo, dadaan pa siya sa proseso doon sa mga nag-donate or sa mga donation na natatanggap ng LGU.
Ah.
Siyempre, legit talaga.
So, ano yan? Legit?
And in black and white, may resibo yan, malamang mga batang helmet.
Mm.
So, sabi nga dyan ni Mayor Leni sa video, ngayon, hindi pa siya official na donated. So, may dadaanan pa yan.
Mm.
And kapag naayos na nga yung proseso, natapos na yung proseso, dun na pwedeng magamit.
So, hindi yan mabubulsa ni Mayora Leni Robredo.
Hindi. 'Di ba?
Hindi yan mabubulsa ng kahit sino.
Hindi. Hindi. Kasi,
Pwede ba bang ibulsa yung bus?
siyempre hindi. Pero, eto kasi yan mga kabatang helmet. Kung walang ganyang donation process, pwedeng magamit kasi yung bus na yan para sa mga pansariling kapakanan.
Wow!
Kagaya dun sa nabalitaan ko sa isang sa mga barangay. Hindi to sa Naga ha, barangay dito sa Metro Manila.
Oh.
Na yung ambulansya, ginamit pang Divisoria.
Ay, wow! Ang galing mo!
Yung ambulansya, kaya ang ambulansya for emergency purposes yan and for medical use. Hindi gagamitin para pumunta sa Divisoria at mamimili. Yun yon.
Eh, bakit? For ano yun eh, emergency use. Kailangan nilang mamalengke sa Divisoria.
Corruption.
Aw.
So, yan ang iniiwasan ni Mayor Leni Robredo. Kaya may proseso po para doon sa mga dinodonate para sa City of Naga, para sa LGU ng Naga, para magkaroon talaga, Bichugapur, ng polisiya kung saan pwedeng gamitin tong bagay na to, sino yung mga pwedeng gumamit, kung anong oras pwedeng gamitin, may mga ganon.
Mm.
Kaya, iba talaga si Mayor Leni Robredo.
Ah, hindi pwedeng gumawa ng kabalbalan.
Hindi, oo. Hindi ka pwedeng, di ba?
Oh, okay na to.
Oh, di ba?
Okay na, okay na yan.
Pero, congratulations talaga sa Naga City, especially sa LGU ng Naga. And salamat din to sa nag-donate, Bichugapur. Kasi nga, sabi nga ni Sir na nag-donate dahil nga talagang ano nila eh, client nila si Mayor Leni Robredo dahil palagi nga sumasakay ng bus si Mayor Leni Robredo, Bichugapur.
Yes. Mm. Ah.
So, bilang pagtulong na rin and bilang isang sa mga nagawa nyo din, oh, kaya nag-donate si Sir.
Aba, talaga namang tiwalang-tiwala kay Mayora.
Yes. Kaya nga sabi nga ni Sir,
Ano nga ulit yun? Spell mo nga tiwala.
TRUST. Trust.
Ah, aba yan? In-English mo pa eh.
Eh, ganun talaga. Pero ayun nga mga batang helmet, sumasalamin talaga. Sabi nga ni Sir dyan sa interview na, syempre Mayor Leni Robredo yun eh.
Oo nga naman.
Bilang pasasalamat, di ba? Bakit ka ba naman magdo-donate dun sa mga kupal dyan?
Siyempre, Mayor Leni Robredo.
Ha?
Siyempre, hindi yan.
Hindi yan sa...
Oh.
Hindi yan sa...
Basta ayan, congratulations talaga sa LGU ng Naga.
Hindi yan
Congratulations kila Mayor Leni Robredo. At abangan natin, Videographer, kung kailan aarangkada <laughs> ang bus ng Naga City. O ayan, basta mag-comment na lang kayo dyan. Nako, abangan nyo yung susunod namin vlog. May naglabas kasi ng statement. Pero late na.
Ay, late siya.
Pero ito nga, basta sabi ko nga sa buhay niyo, helmet din ng buhok niya keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay tayo!